Alam nyo ba? Sa darating na December 9, may isang malaking sorpresa na magpapasaya sa lahat ng SSS pensioners. Hindi lang ito basta balita, kundi isa sa mga pinaka-inaabangang updates ngayong taon. Kung gusto nyong malaman kung bakit mas maaga ang swerte ng ilan, at kung paano kayo makikinabang, siguraduhin tapusin ang video na ito dahil ibubunyag namin ang tatlong mahalagang bagay na dapat nyong malaman. Mga kaibigan, gumawa ako ng isa pang bagong channel kung saan ibibigay ko sa iyo ang pinakabago at tunay na update ng lahat ng mga benepisyo ng mga nakatatanda sa Filipino tulad ng mga pensyon ng SSS at tulong pinansyal. Kung nais mong samantalahin ang mahahalagang impormasyon na makukuha sa iyong tahanan, mangyaring mag-subscribe. Ang link ng channel ay ibinigay sa unang komento. Pasko na naman, at talagang dama na ang malamig na simoy ng hangin, ang mga kumukutitap na ilaw sa bawat sulok ng bayan, at ang di maipaliwanag na saya ng bawat Pilipino. Ngunit para sa mga SSS pensioners, may dagdag na dahilan para magdiwang ngayong Disyembre. Ang pinakahihintay na 13 month pension at regular na December pension ay malapit nang dumating. Isang napakalaking balita ito na siguradong magbibigay ng kaginhawaan sa puso ng bawat pensyonado. Pero alam niyo ba kung bakit espesyal ang balitang ito ngayong taon? Ang release ng inyong benepisyo ay hindi lamang simple, ito ay isang patunay ng malasakit ng Social Security System para sa bawat miyembro nito. Ngayong Disyembre, hindi lamang isa, kundi dalawang magkasunod na benepisyo ang inyong matatanggap. Ito ay ang inyong regular na buwanang pensyon para sa Disyembre, at ang inyong 13 month pension na katumbas ng isang buwang halaga ng inyong regular na pensyon. Ang kasabayang pag-release ng mga ito ay talagang sinigurado ng SSS upang masigurong makakarating ito sa inyo bago magpasko. Sa ganitong paraan, maagang magagamit ang mga benepisyong ito para sa mga pangangailangan, mula sa simpleng handa sa Noche Buena hanggang sa mga regalo para sa inyong pamilya, o kaya'y pagtabi ng konting ipon para sa darating na taon. Ang opisyal na petsa ng pag-release ay magsisimula sa Disyembre 1, kung saan ang mga pensioners na may contingency date mula ika-1 hanggang ika-15 ng buwan ay ang unang makakatanggap. Samantalang ang mga may mas huling contingency date naman ay makakaasa sa Disyembre 4. Ang sistemang ito ay sinadyang maayos at organisado upang masigurong ang bawat pensyonado ay hindi maghihintay ng matagal at ang proseso ng pagkuha ng pensyon ay maging magaan. Kasabay nito, may koordinasyon ang SSS sa kanilang partner banks at remittance centers upang tiyakin na ang inyong pensyon ay direktang maideposito sa inyong account, handang magamit anumang oras.
Ang halaga ng 13 month pension ay katumbas ng inyong buwanang pensyon. Kung ang inyong regular na pensyon ay nagbibigay na ng sapat na tulong para sa inyong araw-araw na gastusin, isipin na lamang ang dagdag na buwanang halaga bilang bonus na maaaring gamitin para sa mga espesyal na okasyon ngayong Kapaskuhan. Maaari itong gamitin sa pagkain, gamot, o kahit sa simpleng pag-i-upgrade ng inyong telebisyon o radyo, upang mas ma-enjoy ang mga panahong ito kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Para sa mga pensioners na tumatanggap ng survivor's benefit, tiyak na ito rin ay malaking tulong, lalo na sa mga senior citizens na madalas may mga karagdagang pangangailangan. Habang pinapanood mo ito, naisip mo na ba kung paano mo gagamitin ang iyong 13 month pension? Isa itong pagkakataon na ipakita ang pagmamahal sa inyong pamilya. Paano kung gamitin ito sa pangregalo sa inyong mga apo? Ang saya nilang makita na kahit lolo't lola ay may sorpresa. O kaya naman, maglaan ng budget para sa mas masarap na handa sa Noche Buena. Sa bawat hapagkainan, naroon ang diwa ng Pasko, at tiyak na magiging mas masaya ang selebrasyon kung masagana ang handaan. Ang pagdating ng mga benepisyong ito ay hindi lamang simpleng usapin ng pera. Ito ay simbolo ng pagkilala sa bawat taon ng inyong pagtatrabaho, ng inyong sakripisyo, at ng inyong kontribusyon sa ating lipunan. Ang bawat pisong natatanggap ay bunga ng dekada-dekadang trabaho at paghahanda para sa kinabukasan. Ngayon, panahon na upang tamasahin ang bunga ng inyong pinaghirapan. Ang malasakit na ito mula sa RAIA ay nagpapakita na kahit sa panahon ng inyong pagreretiro, hindi nila kayo nakakalimutan. Ngunit ano ang gagawin kung may mga issue o problema sa inyong benepisyo? Mahalagang tandaan na bukas ang RAIA sa anumang tanong o alalahanin. Huwag mahiyang makipag-ugnayan sa kanilang hotline o mag-email sa kanila. May mga dedicated na tao na handang tumulong at tiyaking maayos ang inyong benepisyo. Kung may pagbabago sa inyong impormasyon tulad ng bank account, siguraduhin update ito sa pinakamalapit na RAIA branch upang maiwasan ang pagkaantala ng inyong pensyon. Sa ganitong paraan, masisigurong tuloy-tuloy ang inyong natatanggap na suporta mula sa RAIA. Napapanahon ang release ng 13 month pension at December pension. Sa kabila ng maraming hamon, lalo na sa mga senior citizens, ang ganitong mga hakbangin ay nagbibigay ng kaginhawaan at saya. Higit pa rito, ito ay paalala na hindi nag-iisa ang ating mga lolo't lola sa kanilang paglalakbay. Ang suporta mula sa RAIA ay patunay na sa bawat yugto ng buhay, may mga institusyong handang magbigay ng suporta at gabay. Habang papalapit ang Pasko, ang mga pensioners ay may bagong dahilan upang magdiwang. Sa simpleng pag-abot ng benepisyong ito, ang bawat pamilya ay magkakaroon ng pagkakataong muling magkasama, magsaya, at magpasalamat sa lahat ng biyaya. Isipin na lang ang mga ngiti sa mukha ng inyong mga mahal sa buhay kapag nalaman nilang maaga ninyong natanggap ang inyong pensyon.
Isang malaking pasasalamat sa RAA ang nararapat, dahil sa kanilang malasakit at dedikasyon na siguraduhin ang bawat pensyonado ay magkakaroon ng mas masayang Pasko. Kaya't sa bawat senior citizen na nanonood ngayon, ito ang inyong pagkakataon upang magplano, maghanda, at tamasahin ang mga benepisyong inyong natanggap. Isang malaking pagbati para sa inyong lahat. Maligayang Pasko at isang masaganang bagong taon. Naway magpatuloy ang pagpapala sa inyong pamilya, at lagi ninyong tandaan, ang inyong pagsusumikap noon ay nagbunga na ngayon. Salamat sa inyo, at salamat sa RAA para sa hindi matatawarang suporta at serbisyo.